Sa taong twenty twenty-four, ang Timog Silangan ay ang sinasabing Wealth Sector o God of Wealth Direction. Ito ang direksyon ng mga ngasiwa sa kaperahan para sa taong darating. Para ma-activate ang wealth sector ng inyong bahay, opisina o business stores, dito nararapat na ilagay ang tamang simbolo to attract wealth and prosperity tulad ng money tree, wealth ship, or wealth vase. Ang pagdadagdag ng wealth mirror sa area na ito upang ma-reflect ang inyong wealth symbols ay sinasabing mas makakatulong to double the effect of luck and abundance into your space. Para naman sa proteksyon at swerte, magandang maglagay ng pares ng food dog sa entrance o main way ng inyong bahay dahil mabisa itong pang-alis malas at nagbibigay din ng proteksyon sa buong kabahayan. Pero kung pera ang pag-uusapan, dapat isa sa pinakauna nating dapat bigyan ng pansin ay ang lagayan natin ng pera o ang ating wallet. Isa sa pinakamabisang paraan upang makuha mo ang magandang daloy ng kaperahan sa Feng Shui ay ang tama at maayos na lagayan ng iyong pera o wallet. Mula sa kulay, laki, at kaayusan ng iyong wallet, lahat ng yan ay may malaking impluwensya para makuha mo ang inaasam na financial goal. For today's video, pag-usapan natin kung ano ang mga mabisa at pinakamagandang Feng Shui practices to enhance our wallet and to make it effective wealth magnets. Number one, pumili ng tamang hugis at laki ng wallet. Ang pahaba ay mas advisable upang maiwasang matupi o malukot ang iyong pera. Isa sa magandang wallet feng shui practice ay ang tama at maayos na paglalagay ng pera sa loob ng iyong wallet. Kaya mas importante ang tamang hugis at laki nito upang maiwasang malukot ang pera. For good feng shui, kailangang i-handle ng maayos ang pag-aayos at pag-arrange ng pera sa iyong pitaka upang ma-activate ang positive flow ng good luck energy sa loob nito. Try arranging your bills from small to bigger amount kung ano ang mas gusto mo. Ang key, dapat organize at maayos ang iyong wallet. Number two, treat your wallet with respect. Ika nga, kung gaano kaimportante sa iyo ang pera na laman nito, dapat gayon din ang pag-handle mo sa lagayan ng pera mo. Iwasan itong ilagay kahit saan, lalo na sa mga maruming bahagi ng bahay dahil makakapitan ito ng bad energy at maaaring mablock ang magandang flow ng iyong kaperahan.
Number three, ang laki ng wallet ay may malaking impluwensya rin sa pag-attract ng good energy for your wallet. Ang malaki, maluwag at maraming space na pitaka ay sumisimbolo ng iyong kahandaan to receive more money and blessings. Ang maswerteng kulay for the year twenty twenty-four na Year of the Dragon ay emerald green. It symbolizes growth and abundance kaya napakagandang kulay din ito para sa wallet. This color will enhance income growth at mainam din na kulay para sa lagayan ng pera para sa iyong mga negosyo. Mainam din kung may konting brown ang wallet color. The earth element of color brown provides stability at balance, kaya makatutulong ito upang iwasan o mabawasan ang pag-overspend mo, making sure na may tama kang perang magagamit. Iwasang gumamit ng second-hand wallet lalo na kung hindi mo kilala ang unang may-ari nito. Ang dating flow ng energy ng wallet ay maaring maipasa sa iyo at malaki ang magiging epekto nito sa iyong kabuhayan. Lastly, maglagay ng tatlong Fengshui coins in red ribbon at tatlong dahon ng laurel sa mismong lagayan mo ng cash ng iyong wallet. Ito ay magsisilbing money magnet sa loob nito.